Wow kayo! Tingnan niyo ang cake! Gusto kong kainin ito!
Ang sama ko! Talagang kakainin ng laro.
Kukunin ko ang susi. Kasi kukunin ko ito.
Asti! Ikutan mo ng bilog ang lahat ng shirt ko! Perpektong bilog! Sam, mali ka! Sa totoo lang, ang cake ay perpektong kwadrado ang hugis! At dapat kwadrado ang pagkain ko! Hindi! Ulitin ang geometry!
At alam ko kung paano gumawa ng tatsulok. Itutugma ko ito sa aking hugis ng perpekto.
Tara na!
Tanggalin natin ang isang piraso.
Ah, hugis ko ito! Kakainin ko ito habang nagtatalo sina Sam at Phoebe.
Oh, masarap!
Sam! Sasabihin ko pa ulit! Sana ito na ang huli! Ang cake ay parisukat!
Sino ang nangangahas?
Patuloy pa rin ang pagdurugo ko! Ganon talaga? Oo, isa pang piraso, hindi makakasama.
Oh, alam mo ba yon?
Phoebe, pakinggan mo ako. Hindi pwedeng square ang cake kasi bilog ito sa ibabaw. Oo, oo, at square at bilog, parang bangungot. Oo, oo, yan ang cake ko. Hindi akin. Makinig ka dito, kaibigan. Dahil hindi mo naiintindihan ang mga salita, gawin mo ng sapilitan.
Matutulog na ako. Hintay! Sino ang naglakas loob kumain ng aming cake?
Mm, ang sarap nito. Oh, tapos na kayo. Sinunod ko ang lahat ng nasa libro.
Tatlong gilid na hiwa. Hoy kayo, ang larong ito ay...
Ang sarap nito.
Kamusta kayong lahat? Nakatagpo kayo ng isang G-Magic Food Challenge.
Oh, may package para sa...
Maari mo bang paghiwalayin ito?
Maanghang na Dorito chips sila! Ang ganda! Para ba sa akin ang buong pakete ng maanghang na chips? Oh, sige. Handa na akong magliyab ang bibig ko. Oh, tatsulok sila. Andy, kunin mo ang nachos para sa'yo yan.
Ano? Nachos. Tatsulok. Oh, para sa akin talaga ito. Pero napakaanghang. Dapat nating hipan ng apoy.
Paalam, Andy. Talo ka! Kailangan niyang kumain ng maanghang na chips!
Nakakatakot yan. Okay, sandali lang. May naisip akong magandang ideya. Pwede kong gawing isang malaking bilog ang triangular chips gamit ang maanghang na sarsa. Oo naman, gawin natin ito. Aba, hindi na talaga para sa akin iyan. Diba, Sam? Para sa'yo ito. Ang paborito kong kaibigan. Ano? Kailan mo ginawa yon? Kaya nga talaga sa hugis ko. Sige, subukan natin.
Salamat.
Nako! Merong gantimpala na kamangha-mangha.
Angie, baby!
Ayos ka lang ba? Sam, itigil mo na ang apoy dyan. Masusunog ito. Mukha kang maayos. Pasensya na, pero sobrang anghang talaga nito.
Nasaan na lahat ng pagkain? Kakaiba.
Oh, may isang bagay!
Mayroon pang iba. Siguro may mas maraming mga goodies na babagsak.
Hindi?
Narito!
Sige, pakinggan mo.
Wow, pancakes ito!
Sana makakain ako ng ilan. Hoy, anong kakainin? Bilog sila! Lahat sila ay nakatira sa aking tupa!
Oo nga.
Official na akong isang sakim na tao ngayon. Ngayon, iwisik ko ang masarap kong pancakes ng strawberry syrup at maghimagsik tayo.
Tama yan.
Oh, ito'y...
Amangha-mangha! Ang syrup na yon ay kahanga-hanga. Natatakam na ako, Tina!
Kailangan kong mag-isip ng paraan para matikman ang mga bilog na pancake na yon. Mayroon akong parisukat na hulmahan. Pwede ko itong gamitin para putulin ang parisukat mula sa bilog na pancake at kainin ito. Ayos iyon! Sam, nandito ako para ipaalam sa'yo. Pero ang mga bilog mong pancake ay biglang naging parisukat. At para sa akin, yan! Ako naman ang masisiyahan. Nilagyan ko pa ng whipped cream sa ibabaw. Narito.
Heto na. Masarap.
Tingnan mo ang aking drawing. Sinubukan ko. Anong problema? Candy, huwag kang tumawa. Ano? Aba, oh, ang cream ko. Pero hindi naman nito pinapalala ang aking mga pancake. Sa kabaliktaran, sobrang sarap nila. Masarap!
Gusto ko rin subukan ng pancakes.
Si Phoebe ay may laso.
Sa kaliwa, kailangan kong gumawa ng tru... Ah...
Lumabas sa isang parisukat? Sige.
Madal...
Maglaro sa P C. Gagamitin ko ang laser ko para dyan. Phoebe, dapat nating hiwain ang pancake gamit ang pula.
Ngayon, meron akong dalawang pinipilit na pintura. Nililang ko kayong lahat. Hindi ko planong gawin yon, <laughs> pero itatala ko. Sige, subukan natin ang pancake. Mm, masarap yon.
Uh, huwag mo akong tingnan, pakiusap!
Ano ang nakukuha natin sa pagkakataong ito? Aba, tingnan mo yon! May dumadating na truck ng sorbetes! Paalam, Ice Cream Man! Ang astig na sorbetes na iniwan niya sa atin. Mayroong cone na gawa sa waffle at mga scoops ng sorbetes at maraming tsokolate.
Naku, kaya kong kainin itong sorbetes buong araw! Uy!
Kung sakaling hindi mo napansin, ito ay parisukat na nangangahulugang akin ito at kukunin ko ang akin, ang ice cream scoop. Ito ay perpektong bilog na hugis.
Oo, subukan natin.
Eh, hindi ba para sa akin yon? Sandali lang. Kukunin ko lang ba ang cone? Ano ang gagawin ko dito?
Tara, droid na tayo.
Oh, hindi naman ganun kasama.
Gustong gusto ko ang ice cream, lalo na kapag ito ay nasa mga scoop.
Ang sarap at malamig, pero ah... Uh...
Kakainin ko ito buong araw at may masarap akong tsokolate. Walang mas hihigit pa sa tsokolate. Ito ang pinakamasarap na candy kailanman. At kakainin ko lahat ito.
Halos natapos ko na ang waffle cone ko. Gusto ko ito.
Ha! Phoebe! Meron kang pag...
Oculus, nasa lahat kami ng mukha mo.
Ano ang nangyayari kay Sam?
Anong problema sa kanya, Sam? Wala namang mali sa akin.
Na, naiintindihan ko na ang sitwasyon.
Kontrolado ko! Nasa...
Ang maliit na mayelo.
Ano yan? Oh. Kakainin ko yan, kaibigan.
Oo, huwag mong subukan. Ano ang ikagugulat mo ngayon? Walang laman ang mesa. Siguradong kulang ang mga pagdiriwang.
Ako ay isang super tatsulok.
Maglalaro ako ng puppet. Masaya ito at wala akong magawa. Pero tama yon. Mayroon akong maleta na puno ng goodies. Iyon ang aking taguan. May sandwich dito at ito ay hugis parisukat. Ano? Anong gusto mo? Hindi. Itong sandwich na ito ay puro parisukat.
Phoebe!
Mali ka. Ano ang nasa loob? Ipakita mo sa akin.
Hmm, bilog na pagkain.
Ang mga kamatis at hamon na yan ay tiyak na mabuti para sa akin. Kakainin ko na lahat ngayon at pagkatapos maaari mong tapusin ang iyong sandwich.
Hmm. Karunungan?
Masarap! Phoebe, huwag mo akong tingnan. Sige, titingin ako sa kabila. Dahil natapos mo na lahat ng bilog, pwede ko bang tapusin ang natitirang sandwich? Handy! Ano ang ginagawa mo? Ang square kong sandwich. Phoebe, ang mga kaibigan ay dapat magbahagi ng pagkain. Huwag kalimutan iyan. At iyon ay pagkain para sa akin. Oh, masarap. Salamat sa masarap na merienda.
Paborito ko yan. Gustong gusto ko.
Ginawa ko ito para sa akin, hindi para sa'yo. Busog na busog na ako! Mga kaibigan, nagustuhan niyo ba ang hamon na ito? Siguraduhin niyong mag-subscribe sa aming channel, maglagay ng like at mag-iwan ng komento sa ibaba. Magkikita tayo ulit sa lalong madaling panahon. Paalam!